Ganito yon, Almoralde. My little monkey, Humpty Dumpty.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Ang galing! Ang galing! Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo, mga Lakers at Timberwolves, tago na kayo. Kasi dadalihin na sila ng Denver, mga Lakers fans, sports lang.
Tambakol, tambakol.
Sir, balita ko kahapon, may dumaan daw na balyena.
What? Bakit? Ano nangyari, sir?
Kasi yung mga tambakol, nagtakbuhan.
Bakit nagtakbuhan?
Kasi may nangyaring tambakol na naman. Oo, kahapon.
Eh, anong ano?
Eh, paano ba naman yung Timberwolves? Natambakan na naman.
Ano eh?
<laughs> Kaya yung tambakol, nagtakbuhan na naman. Di pa, hinabol ng balyena.
Tama, correct.
Oo.
Ang plano gid ay ni Edwards, Timberwolves in 7. Gusto niya nga tugma sa iyang apelyido.
In game 7, sabi na naman ni Moralde, oh. Oh. Kasi si Almoralde kasi, sabi niya, game 7, game 6. Ngayon, game 7 na naman daw. So, paano pag natalo sila bukas?
Wala na. Talaga, tambakol talaga.
<laughs> Hindi ako nagsabi, ha. Si Sir nagsabi, tambakol daw.
Tambakol ang labas nun. Di ba?
Magaling kang kupal ka.
Eh, tambak, tambak, tambakol eh.
Kasi kahapon, yung mga hindi nakapanood, natambakan na naman yung Timberwolves nila. Kawawa na naman yung mga taga Lakers na umanib sa Timberwolves. Kaya nga lagi kong binabanggit na Timber Lakers. Kasi yung mga fans ni LeBron, fans ng Lakers, nasa Timberwolves na.
Tsaka pinalitan na rin ko sa isda.
Ayun! Di ako nagsabi nun, ha? Si Sir. <laughs> Kaya ngayon, kahapon, dumaan daw talaga yung balyena.
Oh.
Kaya yung mga tambakol, lumabas.
Wala eh, talagang Puro tambakol na lang.
Oo. Kaya ikaw, sir, pag pupusta ka sa Timberwolves, first quarter lang.
Oo.
First quarter lang, bakit?
Ginagawa mo.
Pagdating ng third quarter, nagchuchok. Fourth quarter, nagchuchok. Hanggang ngayon, hindi nanalo. So ikaw, Almoralde, ano ba yung sinasabi mo kasing Timberwolves in 6?
Oo.
So ngayon, Timber Lakers na naman in 7. Eh kung matalo bukas,
Naku, hindi. Wala, tambakol na naman.
Hindi.
Wala talaga.
Si Sir nagsabi nun, ha. Kaya mga Timber Lakers dyan, huwag masyadong magpakampante. Ayan tuloy, ang nangyari sa inyo. Natambakol tuloy. Di ba? Gusto niyo, sayawan ko na naman kayo eh.
Oh, yan. Ako, Na naman yan.
Ha? Sayawan ko na naman kayo? Oh. Oh. Ganito yon, Almoralde. My little monkey, Humpty Dumpty. Mama goes to the doctor and the doctor said, pagbilang ko tatlo, natatago na kayo, mga Lakers at Timberwolves, tago na kayo. Bukas kasi dadalihin na sila ng Denver bukas. Oh, sports lang, Almoralde, mga Lakers fans, sports lang.